Disyembre 8 at dito naman po sa Barangay Catimon, Purok 3 at isa pang magsasaka ang ating makakapanayam. Good morning, Kuya.
Good morning, Kuya.
Ano po pangalan niyo?
Ako po si Bernabe Ventura ng Catimon.
At nakikita ko po, hawak-hawak niyo po ata yung voucher, no? Kailan po ninyo natanggap yung voucher?
Noong pong Huwebes po, December 7.
December 7. So, magkano po yung halaga ng voucher na natanggap ninyo?
Nagkakahalaga po ng 19,027 and 60 centavos.
Ah, naku, ang dami, no? Ilang hektarya po ba yung sinasaka nyo?
Kulang-kulang po na 5 hektarya.
Wow, ayan. So, kailan ba dapat maging pataba na yung voucher na yan para magamit nyo sa timing?
Dapat po hanggang katapusan, eh, maibigay na po itong pataba na ito.
Ah, hanggang katapusan.
Opo, itong December.
Opo, dahil sa katapusan, eh,
Magsasabog na po kami ng pataba.
ng Pataba. Ayan, okay. O sige po, baka gusto niyo manawagan sa mga taga-DA o kaya sa mga fertilizer merchant partner ng DA.
Sa mga namumuno po ng DA, dapat sana hanggang katapusan eh, makuha ko na yung tong pataba na ito, gagamitin ko na para hindi mahuli po yung pagpapataba namin sa bukid.
Ayan.
Kailangan, kailangan po namin.
Ayan.
Dapat lang po na ibigay na ninyo ito. Dahil kami po'y walang pambili ng pataba, eh, kayo po ang aming inaasahan at kami po'y nagpapasalamat sa mga biyayang binibigay niyo sa amin.
Ayan. Maraming salamat.
Maraming salamat din po.